Yan, papunta tayo ngayon sa didikitan natin. Sa Pundaquit. Yung truck na wah! <laughs> Hindi ko mabanggit yung ano eh, pangalan eh, kaya ganun na lang. <laughs> Sana wag umulan. Yan o, nagbabadya na, babadya na ang ulan. Dumidilim na ang kalangitan. Bababa ng mga alien. Dati kung babanggain tayo. Wala, wala, wala. Dito tayo sa Santiago, mga torpe. Yan, paliko tayo dito sa ano, puntang sa Pundaquit. May cross pa oh. Bayabas. Dito na tayo sa tulay. Tulay ni Kamatayan. Yan, yan yung dating tulay niya. Bakal. Madulas pag umuulan. Ay, gago yun. Yan. Sinalubong yan. Kayo. Huwag niyo sasalubungin yung ganyan. Na. Tapos na kami magdikit. Yan, tapos na kami dalawa magdikit. Hindi lang namin na-videohan. Bawal daw.